Paulo Avelino, nagsalita na sa patuloy na pagdami ng mga pagbabanta kay Kim Chiu at pagkakalat ng mga hate comments sa social media. Iba din talaga mag-alaga ang aktor sa kabila ng mga pinagdadaanan ni Kimmy. Palagi siyang naririto. Samantala, nakakabilib din talaga ang aktres. Kung sa ibang tao, siguro nangyari yan, baka hindi na makapagtrabaho ng maayos. Ngunit iba yung pagiging malakas nito. Ngumingiti pa rin sa kabila ng mga nangyayari. Hindi nagpa-apekto, tuloy pa rin sa mga mall show. Ayon nga sa mga komento, alam namin na binasa niyo lahat o binasa niyo lang ang script. Pero sana maging maingat sa pagpili ng mga salita, lalo na kung live at maraming nanonood. Ang deserve at resbak ay may bigat na kahulugan, kaya dapat gamitin sa tamang konteksto. Hindi naman masama ang pagganap bilang host, pero mas maganda kung may pag-iingat, lalo na sa mga sensitibong usapin. Salamat at sana mas maging maingat pa sa mga susunod. By the way, idol namin si Kimmy, pati si Paulo. Hayaan mo na lang ang mga bumabatikos sa'yo. Mahal ka namin at hindi mag-iiba ang tingin sa iyo. Support kami sa upcoming movie. Hindi magbabago ang pagtingin namin sa inyo ni Paulo Avelino dahil wala din naman kayong kasalanan. Wala namang perpekto sa mundo. Ilan lang yan sa mga komento. Anong say ninyo sa panibagong update na ito?